Ayan, mga katipa, iba-ibang kulay ng kandila dito sa St. Father Pio. May mga kanya-kanyang kahulugan po yan, mga katipa.
Violet, ano?
Na katulad ng kulay pink na kandila, ayan po ay, ayan, pag-ibig, pagkakaloob ng sanggol. Ang kulay puti naman po ay kadalisayan ng kaluluwa.
Orange, ano ba yan?
Ayan, ang kulay brown ay pasasalamat, anibersaryo, kaarawan. Ang kulay asul naman po ay trabaho, paglalakbay, examen. Then, ang kulay green, ayan, para sa kalusugan. Then, ang violet po ay para sa pagpapatawad o kapatawaran. Then, yung yellow, ayan, para sa financial pagpapalang material. Ayan po. 15 pesos, ayan, ang kulay orange po o kahel ay para sa pamilya at kaibigan. Then, ang kulay pula naman po ay para sa katatagan sa mga pagsubok. Ayan, siyempre ang kulay ang asul yan sa trabaho, paglalakbay, examen. Okay.